So yun mga boss, yan bali SKYGO Bolt. Yan. SKYGO Bolt, laging issue ng mga ganitong unit is knuckle bearing. Yan, ito. Yung pangilalim na knuckle bearing ng SKYGO Bolt. Yan, yung pinagtanggalan na ito, yung ginawan ko, yung pinagtanggalan na ito, wala pa atang 20K odo. So napakababa pa nun, napakabata pa nun para magpalit kagad ng Ballrace bearing. Yan. Ngayon, isa sa nakita akong dahilan kung bakit mabilis masira ang Ballrace bearing ng SKYGO Bolt 150 dahil dito. Yan. Kung makikita nyo, lalagay ko tong tong frame na may kasamang bulitas. Yan. Tsaka to, ito yung sa ilalim, ito yung nakalagay sa tipus. Yan. Tapos ito naman yung nakalagay sa chassis. Yan. Yan, pag ganyan sa chassis. Tapos ito yung sa tipus. Ngayon, pag nilagay natin to, pinag-combine na natin silang dalawa. Yan. Kung mapapansin nyo, yan, luwang-luwa yung bearing. Yan. Konti lang yung sumasayad dito. Konti lang yung sumasayad dito. Tsaka sa bulitas. Napaka-konti lang. Kumbaga kahit puno yung motor ng grasa, ang sumasayad sa kanya, kukonti lang. Konti lang yung tumatama dito sa ano, sa bearing. Lamang pa yung nakaluwa, lamang pa yung nakalabas. Ayan o. Ayan, lamang pa yung nakalabas. Oh. Ito kung makikita nyo, luma-luma na. Kumbaga, kung pagbabasehan nyo yung itsura, parang isipin nyo, mga 3 years old, 4 years old na yung ano, motor eh. Pero hindi, modelo. Yan, modelo pa yung motor. Pero ganito na kaagad kinalabasan ng ano, ng Ballrace. Hindi lang to isa, marami na kami nagawan nito. Marami na kami napalitan. Pare-parehas ng itsura, ganito. Kalawang, walang grasa. Yan. Kaya sana sa mga makakakita nito, makakapanood nito na mga taga SKYGO Bolt, eh sana naman ay ano, dami-damihan nyo naman yung grasa o kaya gandaan nyo yung pagkaka-cover dito. Para naman sa mga tawag dito, sa mga kukuha ng Bolt, eh hindi sila kaagad mamroblema ng ganito. Kasi kapag ka nagkaroon ng problema sa Ballrace, napakahirap makakuha sa kasa ng ganitong Ballrace. Kasi pagpunta nila minsan wala pang stock, orderin pa, kukunin pa daw sa planta, tatagal pa ng napakatagal. Kaya ang nangyayari, nagpapagawa sila, hahanap ngayon ng kasukat kung ano man yung sasakto na kagaya nito. Ngayon, sinabi ko lang, binidyoan ko lang para makita nyo kung bakit mabilis masira yung Ballrace ng ating mga SKYGO Bolt.